Patatim guys, tara magluto tayo! Pakuluan ang pata ng mga 3 to 5 minutes or hanggang lumabas ang mga bula or impurities mula sa baboy. Pagkatapos ay itapon ang tubig at hugasan ang pata at iset aside muna. Ilagay ang mga pampalasa sa paglulutuan gaya ng sibuyas, bawang, dahon ng laurel, star anise, light soy sauce, oyster sauce, suka, morenang asukal, luya, pamintang buo, pork cubes, shiitake mushroom. Yung shiitake mushroom, binabad ko muna yan sa tubig ng 10 minutes. At syempre, ilalagay na rin natin yung star ng ating menu, ang pata. At buhusan ng tubig, dapat lubog yung pata sa tubig. Sindihan ang apoy at antayin kumulo. Kapag kumulo na ang tubig ay hinaan ang apoy at isimmer ito sa loob ng 1.5 oras. Depende sa laki ng pata guys. Yung ganito kaliit ay inabot ng 1.5 oras hanggang sa lumambot. At kapag malambot na ang pata ay patayin muna natin ang apoy. Hanguin ang pata at ilagay sa isang kawali. Salain ang sabaw at ilagay sa pata, mga isang tasa lang. Pakuluang muli ang pata sa malakas na apoy hanggang sa lumapot yung sabaw. At kapag malapot na ang sabaw ay nilagay ko na itong pechay or ang bok choy. Ito ay optional lang guys kung gusto nyo ng medyo may gulay ang inyong patatim. And lastly, i-drizzle ng sesame oil para mabango at medyo may nutty flavor. At syempre para mag-shiny, shimmering, splendid. <laughs> And it's done cooking na guys. And there you have it. Tara, let's eat. Unang subo for you. And thanks for watching.